Mga re-electionists at mga beterano na sa politika ang ilan sa mga naghain ng kandidatura sa ikalawang araw ng COC filing.
Ilang personalidad din ang nagdesisyong tumakbo sa 2025 elections gaya na lang ng sikat na pares vendor na si Diwata.
Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Maaga pa lang, mainit na sinalubong si Senator Imee Marcos ng kanyang mga taga-suporta na naghintay sa kanya sa Quirino Grandstand sa Maynila. May pabanda pa! Sinamahan ng kanyang mga supporter ang presidential sister papunta sa Manila Hotel para maghain ng kanyang Certificate of Candidacy sa pagkasenador. Kasama ng senadora ang kanyang ina na si dating First Lady Imelda Marcos na naka-wheelchair. Re-electionist si Senator Imee sa ilalim ng Nacionalista Party. Muli niyang nilinaw kung bakit tumanggi siyang mapabilang sa senatorial slate ng kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos.
Baka magkaroon ng iba't ibang kulay at hindi maari masara yung pinto sa iba't ibang sektor, mas maigi na. Alam naman natin ang halalan, madugo, mainit, mabagsik ang usapin, mas mainam na wala akong kalaban.
Hindi naman sumagot ang senadora kung bukas siya sakaling i-endorso ni Vice President Sara Duterte na mahigpit ngayong kritiko ng Administrasyong Marcos. Magkakasabay namang naghain ng kanilang kandidatura ang mga beterano sa Senado na sina dating Senador Ping Lacson at Tito Sotto, gayon din ang re-electionist na si Senator Lito Lapid.
I pledge to continue not availing of the pork barrel allocations in any shape or form. I will continue being a vanguard, if you will, of the annual national budget to the best of my ability.
Nais daw nilang maibalik ang tamang decorum o asal sa Senado.
I think procedures are very important. Decorum, that will give a better environment, not only for the senators or the congressmen, but also the resource persons.
Naghain din ng kandidatura ang online personality na si Diwata o Deo Balbuena sa tunay na buhay. Siya ang tumatayong fourth nominee ng Vendors Party List.
Ang batas na gusto kong gawin, tapos lalong-lalo na po yung sa karanasan ko din na medyo yung permit medyo napakahirap, yun kasi ang naisip ko. Gusto ko mag-implement ako ng batas na pag-aralan na para mas mapadali.
Bukod sa mga kilalang personalidad, may ilan pa rin naghain ng COC kahit ilang beses nang na-disqualify nung mga nakaraang halalan. Nauna nang nilinaw ng COMELEC na tatanggapin lahat at walang tatanggihang ihahaing Certificate of Candidacy maliban na lamang kung mali ang form at kulang-kulang ang dokumento. Bukod sa mga maghahain ng disqualification case laban sa isang kandidato, meron ding 5 araw ang COMELEC para pag-aralan kung maituturing ba itong isang nuisance o panggulo lamang.
Samantala, muli namang tatakbong mayor na Ormoc City sa Leyte si Lucy Torres Gomez, pati ang kanyang asawang si Richard Gomez bilang 4th District Representative ng Leyte. Sakaling manalo, ito na ang ikalawang termino ng mag-asawa sa kani-kanilang posisyon. Habang sa Davao City, tatakbong konsehal ang apo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Rigo Duterte. Sinamahan siya ng kanyang ama na si Davao City 1st District Representative Paolo Duterte. No comment pa si Congressman Pulong kung tatakbo siyang senador na dating inanunsyo ng kanyang kapatid na si Vice President Sara Duterte. Pag-uusapan pa raw ito ng kanilang pamilya.
Pag nahuman ang storya namo nila Mayor Rudy, Vice President Inday ug ni Mayor Baste, mag-meeting man mi karong taod-taod.
Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.